At dahil 7 months na si Aki, kaya naman first time namin siya dinala dito sa dagat namin at nagsugba at nagluto na rin kami ng mga kasag na napakasarap naman talaga at for sure na mabubungkag na naman natin ang mga bahaw nito, kaya tara, samahan niyo kami. At bago ang lahat guys, ito muna yung mga pangyayari. Magsisimba nga pala kami ngayon dahil araw ng Linggo. At ayan na nga, dahil 7 months ni Aki at para i-bless na rin siya. At as you can see naman guys, pagpasok namin dito sa simbahan, medyo nalilipay pa siya. Pero pagkataod-taod na nagsugod na yung simba ay nakagawas talaga si Ivy dahil talagang napakainit sa loob at talagang nainitan si Aki. Kaya naman dito lang siya sa gawas at medyo nalingaw na rin siya sa gawas. At pagkatapos namin magsimba guys, dumiretso na kaagad kami ng Tandag City para magpalit ng masusudanin namin dahil pupunta kami ng dagat at magligo-ligo na naman kami. At pagkatapos namin mamalit ng mga sudan, hindi na kami nagpadugay-dugay, didiretso na kaagad kami sa dagat namin at dinala na kaagad namin si Aki at first time niya pala maligo dito sa Katunggan namin na napakasarap naman talaga at for sure na mabubungkag na ni Aki yung mga bahaw sa susunod na taon. At siyempre pagdating namin dito sa Tugbungan ay nakita namin si Uncle Wawing dito na may mga kasag at saktong-sakto dahil wala kaming ibang sudan, kaya naman hindi natin yan papasayloin yung kasag na napakadaghan naman talaga at napakapresko pa. At nagsakay nga pala kami ng gakit dito dahil medyo lawom-lawom pa at yung hunas ay maya-maya pa. At as you can see naman guys, nakaabot na kaagad kami dito sa aming spot na pinakamaganda naman talaga sa may Kabakhawan at naghaling na kaagad si Papa dito dahil magsusugba nga pala kami ng panga ng tuna dyan. At napakasarap naman talaga tong panga na to at napakapresko pa, kaya naman hindi na natin yan padugay-dugayin pa. At as you can see naman guys, nagkayo-kayo na kaya naman sinugba na kaagad nila. Sa puntong ito, habang naghihikay sila ng paniudto namin ay niligo muna namin si Aki at first time nga pala maligo ni Aki dito sa Katunggan namin. At pagtingin namin ay mukhang nag-i-enjoy naman siya. Naku, parang maghilig talaga to manginhas dito sa dagat at parang dito na to pupuyo sa dagat dahil nag-i-enjoy siya. At as you can see naman guys, sobrang natutuwa talaga siya. Ewan ko ba kung bakit at parang natatagawan siya dito sa dagat namin at magbalik-balik na siguro to. At pagkatapos namin liguin si Aki ay saktong-sakto medyo luto-luto na nga yung bahaw namin at pati yung kasag ay medyo luto-luto na at yung sinugba na lang yung hinuhuwat namin at medyo natulog na rin si Aki kaya naman mapakapabor na kami sa pagbungkag ng bahaw dito. At dito nga guys, pagtingin ko dito sa kasag ay talagang medyo puwa-puwa na. Ay naku, magugusta at maglalaway na naman siguro yung Mama Marites na manonood dito sa atin. At kahit yung mapudtripan lang talaga yung trip namin dito sa 7 months ni Aki at magsugba-sugba lang at magluto ng mga kasag na napaka-presko at napakasarap talaga. At as you can see naman guys, naluto na nga yung kasag kaya naman hinikay na kaagad nila Ivy at nila Mama yung ating kinilaw dyan. At mayroon nga pala tayong konting kinilaw dyan, Ibis. At dito nga, hinaon na nga ni Ivy yung kasag dyan. At ay naku, naglulaway na talaga ako sa kakapanood nito. At hinaon ko na nga rin yung panga, hindi ko na pinagdugay-dugay pa. At dito nga sa puntong ito, sinugda na kaagad namin pagkaon. Ay hindi pala, nag-ampo muna kami para may bless yung ating mga pagkaon. At as you can see naman guys, talagang sinugda na kaagad namin pagkaon at inunahan ko na kaagad para mas mabungkag talaga natin yung mga bahaw. Napakasimple lang talaga ng mga food tripan namin dito guys. Hindi ka talaga magmamahay. Meron konting kasag at meron konting mga sinugba dyan at konting salo-salo lang talaga to. Napakasimple lang pero naku, hindi mo talaga malilimutan yung mga ganitong experience. Lalo na kapag dito sa Katunggan at sa gilid ng dagat guys. Ewan ko ba, napakasarap talaga kumain lalo na kapag kasama mo yung mga pamilya nyo. At as you can see naman guys, hindi naman halatang nasasarapan talaga kami sa pagkain dyan.
At meron pa kaming gakit dito na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, kung nakikita nyo, mas pinili pa talaga namin kumain dito sa kilid ng dagat kaysa kumain sa mga mamahaling restaurant. Madakan ka pa ng gasto. Dito napakasimple lang pero mabubusog ka. Kaya hanggang dito na lang siguro muna kami guys. At kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat yan mga idol hanggat gusto nyo. So ayun guys, kung gusto nyo pumaldo, 39GL, nasa comment section yung link. At mamimili pa rin kami ng limang mabibigyan, tag 300 guys. Kaya huwag na kayong magpadugay-dugay pa, legit to. Mag-comment na kayo sa comment section at screenshot na.